So guys, ayan, dahil magsasabaw tayo, kuha tayo ng mga gulay. So, kuha tayo ng gulay sa labas, yung mga talbos-talbos lang din kasi masarap pag may mga gulay, yung fresh galing sa farm. <laughs> Farm. So, yung puso sana, yung gusto kong puso, nandyan pa ba yun? Andyan pa. Kaya nasa saluyot, marami doon. And yung malunggay and of course yung puso. So, balik lang ako, guys. So, guys, ito na yung pangsabaw natin. Yan. So, yung puso ng saging, hindi ko kayang, ano, hinihingal ako. Yun yung tubig, guys. Free kami ng tubig ngayon kasi ulan. Ah! Ah! Look, oh, no, no, come, come, come. See, see. What's this? Come, what's this?
Hmm?
This one.
Airbag.
Huh?
Airbag.
Airbag? What's that?
Airbag.
Huh?
That's a tippy.
Huh?
Tippy.
Libag?
Yeah.
Libag? Okay, go inside.
Yeah.
So guys, gawa na tayo para tayo ay makapagsabaw na. Yan na yung mga gulay natin. May mga bulak pa siya, oh. Ayan. Tapos, malunggay, of course. And kuha tayo dito ng lamas. Ouch! Oh my goodness. So, dala tayo guys ng mga lamas, sibuyas, kamatis. Kasi yun yung importante dito kapag nagsabaw tayo. Dapat pala, di, magtanim tayo ng ano dito, ng pampabango. Ayan, di, tanglad. So guys, mag-ano muna tayo, sabaw. Ah! Ayan guys. Hugasan natin, syempre. Baka sabihin niyo, ang dumi-dumi naman ni Mineral Queen! Ang dami niyo reklamo sa buhay. Buti nga ako naghuhugas, kayo nga hindi naghuhugas. Naghuhugas ako, no? Pag may na video. So, hiwain natin. Yeah, mama. Ayaw, kuya.
So guys, lagay na natin to. So habang naghihintay tayo na bukal ito, naan lang natin yung ano, apoy para hindi makalas ng ano. Ayan. Mag-ano tayo ng malunggay. Malunggay para sa masustansyang ano, vitamin sa mga taong may saltik. Da. Kung may saltik ka, mag-ano ka ng kamunggay. So guys, ito na yung isda natin. Ayan. Tingnan nyo naman, oh. Ito yung favorite ko, guys. Hugasan natin ng maayos. Ilunod na natin to, guys. Ilunod. Ilunod na natin tong isda. Oh my gosh, it's so hot. Tanghalian namin to, mga mi. Tanghalian na breakfast na rin. So, ano lang namin kakain. Apat lang naman kami. Yung mga bata, dalawa. So, yun. Kami lang. Natin ng asin, guys. Malamang. Try mo na magsabaw na walang asin. So, yung asin namin, ayan, maputi pa sa ano. At hugasan natin yung mga gulay at ilagay natin. Takpan muna natin. Malamang po si Adi, guys, nagpanday ng lamisa namin na maliit. Kasi may papatungan na kami ng mga gamit. Ayan. Let's, let's, let's. Ito lang naman yung gulay at saka ito. Ito yung gulay, di ba? Sabi nyo kasi walang gulay dito eh. Meron. Hindi nga lang kami lang nagtabi. Parang tumubo lang ito, guys. Pag dito sa bukid, marami kang makukuha. Pag sa city ka, bibilhin mo pa to, guys. Bibili ka. Siyempre, gusto mong kumain ng gulay, bibili ka kasi wala kang tanim. Kasi kung may tanim ka, hindi mo na kailangan. Bobo ka ba? So, lagay na natin to. At lalagay natin ng maliit lang na vetsin. Ayan. Matamis naman yung isda. So, kunti lang.
At ang taba-taba ng ano guys, ng tingnan nyo. Nang yung taba niya guys, oh. Nagtataba siya. Oh. So last natin maya konti yung ano. Na natin yung malunggay guys at takpan natin. <laughs> Ah, no! Oh my God, the sabaw is falling down. Why? Don't fall down because the sarap is gone. So malunggay talaga guys ang masarap ihalo sa sabaw. So wag niyo patagalin lang. Pag nilagay na niyo yung malunggay, wag niyo patagalin kasi papait siya. So guys, nagsawsawan ako guys. Ayan, nilagyan ko ng dahon ng sibuyas at maraming sili. And yung ganito guys, sobrang bango. Sobrang bango nito talaga. Ayan. Kakaubos ka dito ng ganitong laging ulam mo, my God. At lagyan natin ng suka ang tuba guys. Damihan natin para hanggang maya. Ah! My gosh! Woo! Over. So, kakain na kami maya-maya konti guys. Ay, ngayon na. Bakit maya pa? So, yun na guys, oh. Ah.
Ha?
Sarap. Lagay tayo ng kanin guys. Away na pod mo diha duha. And of course, lagay natin yung sabaw dito. Para go na. Kaya kay Lisan na. Ayan guys, tingnan nyo naman, sobrang masarap. Ambi ng kutsara rin, akin.
Ha?
Kutsara, ambi. Diri ka na agi na, di amang ka di ay pagtamaki ng kuan, kahoy kay masira. Lagay natin tong gulay.
Of course, lagay natin tong isda there. Ang favorite natin dito. Ito. Ang sibuyas. So, kain na tayo, guys. Ready? So, guys, kain tayo. Ayan yung ulam lang namin. Yan. So, yun doon.
One day.
Ha? So, guys, kain na tayo. Tingnan niyo naman yung sili, guys. Ready? Guys, ito favorite ko, oh. Ah! Nuhan! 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 So guys, kain tayo.
Okay.
Sobrang sarap nito, guys, oh. Sawsaw sa sili. Ang biyod ng isda. Guys, oh. May mga bulak pa yan, oh. Bili itong bata, di ba, sa mga kan.
Gamay ra mo giluto day.
Nagurot ka. Pinako kita lang.
Wala daw mata.
Oo. Balik na nito sa mga bata.
Ano ba man diri?